Sayang na sayang. Ganyan mailalarawan ang naging karera ni Chris Bosh sa N B A. Dalawang beses nagkampiyon at eleven-time All-Star sa loob ng labing limang taon. At marami rin ang nagsabing bago magtapos ng kanyang karera, siya ang pinakadominanteng big man noon sa liga. Mapa-opensa o depensa, naging malaking asset siya ng koponang kinabibilangan niya. Kaya niyang magbitbit ng bola, tumikada sa three-point area, at hindi kailanman naiwanan kahit pa ng maliliksing gwardya sa depensa. At kahit na umalis si Lebron sa Heat noon ay hindi naging problema dahil sa kanya. Kaya ano nga bang nangyari noong two thousand sixteen na naging wakas ng kanyang karera? Kung interesado kayong malaman, tara't samahan niyo akong balikan ang kwento ni Chris Bosh. Produkto ng malalim na draft class si Bosh noong two thousand three. Kasabayan lang naman niya rito sina LeBron, Wade at Carmelo Anthony. But still kalaunan, napili siya bilang fourth pick ng Toronto at dito nag-umpisa ang kanyang Hall of Fame na karera sa liga. At sa kanyang unang season, napilitan siyang maglaro out of position dahil four talaga ang pwesto niya sa loob ng court, pero dahil sa pagkakatrade ni Davis sa Bulls noon, siya muna ang ginawang singko ng kanyang prangkisa. At ma-imagine nyo naman na hindi yun naging madali para sa kanya dahil kung ikukumpara ang katawan ni Bosh sa mga bakulaw sa liga, eh masasabi talagang manipis at patpatin pa ang frame niya. Pero alam nyo, kahit na ganito, hindi pa rin siya nagpadehado at nag-average ng eleven and a half points, seven point four rebounds at one point four blocks bawat laro. At siya pa nga ang nanguna sa lahat ng rookies in terms of rebounds at blocks sa buong season na ito. At sa pag-alis ng kanilang numero uno na si Vince Carter sa prangkisa, si Bosh ang nilingon ng team bilang panibagong franchise player nila. Nag-develop siya into a double-double machine para sa Toronto at madalas pa ang siya ang nangunguna sa kanila sa tatlong magkakaibang aspeto. Kaya matapos lang ang isang season ay patuloy na nag-improve ang kanyang mga numero. Sa edad na twenty-one, gumawa na siya ng malaking ingay para sa Toronto. Bihira lang din kasi tayo makakita noon ng isang versatile na big man sa mga panahong iyon. Kayang pumoste, magdala ng bola, gumawa ng plays, pumasa, may tira sa labas, you name it. Nakay Bosh na lahat ng qualities na tinatawag nating modern big man ngayon sa liga. Pero unfortunately para sa kanya, kahit anong kaya niya sa opensa at depensa, lacking talaga ang Toronto ng star players para tulungan at suportahan siya. Kaya hanggang first round lang ng postseason ang pinakamalayong inabot nila. At sumatotal sa pitong taon na tinagal ng Chris Bosh era, dalawang beses lang silang nakaabot sa playoffs at tatlong games lang ang naipanalo nila. Kaya kahit gaano kahalimaw si Bosh noon, hindi talaga sila nagka-chance ang magkampiyon. And you can only imagine ang pagod na naramdaman ni Bosh sa pagbubuhat ng buong prangkisa, na alam naman natin na hindi na talaga niya kinaya. Kaya twenty ten umalis siya sa Toronto at nagtungo papunta sa Miami. Kasama si LeBron at Wade, bumuo sila ng panibagong Big Three. At ito ang matagal nang hinintay ni Bosh na pagkakataon, ang magkaroon ng lehitimong all-star teammates na makakasama niya sa buong taon. At finally sumagi na sa isip niya ang ideya ng pagiging isang kampiyon. Pero bago siya makarating sa punto ngayon, hindi naman kaagad naging maganda ang umpisa ng kanyang season. Bumagsak ang kanyang mga numero at napilitan siyang magparaya at magsakripisyo. Dahil nga mas concentrated na ang opensa kay LeBron at Wade, ang dating numero uno ng Toronto, naging para bang role player at anino lang ng dalawang ito. At ito ang pinagmulan ng samot-saring panunukso. Kesyo Big Two lang daw dapat at umabot pa nga sa punto na walang nagtatanong kay Bosh sa isang post-game conference matapos nilang manalo.
Okay.
Pinapakita rito na noon pa man ay hindi na talaga siya nirerespeto. Pero alam nyo, hindi naman niya ininda ang mga ito dahil ang nasa isip lang niya noon ay manalo at makuha ang kampyonato. At taong two thousand twelve hanggang two thousand fourteen, mas sinemento niya ang kanyang role para sa team na pwede pa nga nating sabihin na mas importante pa siya kay Dwyane Wade na noon ay nagkakaedad na. Ang kanyang depensa ang naging susi sa maraming panalo nila. Dahil kahit na anong bersyon ng pick and roll laban sa kanya, ay hindi talaga umubra. He was quick enough para makasabay sa switch sa mga gwardya at mahaba din siya para mag-recover kung sakali talagang maiwanan siya ng bahagya. Kung wala si Bosh, wala rin ang dalawang kampyonato nila noong two thousand twelve at two thousand thirteen. Kaya kahit hindi man siya nirerespeto ng ibang fans at analyst ng liga, alam naman ng management kung gaano kalaking piyesa si Bosh ng kanilang prangkisa. Napag-alis ni Lebron sa Miami, siya ang binigyan ng responsibilidad na maging bagong go-to guy nila. Kasama si Dwyane Wade, sinubukan nilang buhatin ang Heat post LeBron era. Pero aminin man nila o hindi, malaking kawalan si James at hindi na talaga sila kinonsiderang lehitimong threat sa kanilang komperensya. At para palalain pa ang sitwasyon nila, may natuklasan ng mga doktor kay Bosh na babago sa dapat pang mahabang karera niya sa liga. May nakitang blood clot sa baga niya taong two thousand fifteen, forcing him to miss the remainder ng season. Bumalik naman siya October na sa parehong taon pero ilang buwan lang ulit ang lumipas, may nakita na namang blood clot ang mga doktor, this time sa binti naman niya lumabas. Kaya kahit anong pilit noon ni Bosh, hindi na siya pinayagang maglaro ng management dahil hindi siya pumasa sa medical exam na ginawa nila. At ang mas nagpadelikado ng sitwasyon niya ay nang uminom na siya ng tinatawag nating blood thinner. Para sa impormasyon natin, ginagamit ito para mas maiwasan ang pamumuo ng dugo sa mga ugat at kahit sa puso. Pero delikadong delikadong pagsabayan ng pag-inom nito at paglalaro ng isang pisikal na sport. Dahil masagi lang siya o mabalya, pwede nang magresulta ng internal bleeding para sa kanya. Kaya kahit na sa pakiramdam ni Bosh ay malusog at malakas siya, hindi na isinugal ng Miami na paglaruin muli siya. And come June twenty seventeen, napagkasunduan ng kampo ni Bosh at ng management ng Miami Heat na career ending na ang kondisyong iniinda niya. Kaya June four, twenty seventeen, winave siya ng Miami Heat at doon na nagwakas ang pitong taon niya sa prangkisa at labing tatlong taon sa liga. At bilang respeto sa malaking ambag niya sa kanilang koponan, niretiro na ng Miami Heat ang jersey number one. At kamakailan lang tinanghal siyang Hall of Famer taong two thousand twenty-one na para sa akin ay karapat-dapat naman at hindi na talaga dapat pagtalunan. Ang karera ni Bosh sa N B A parehong mabunga at nakakapanghinayang. Nag-umpisa sa isang prangkisang alam ng lahat na walang patutunguhan at nagtapos ng dahil sa isang kondisyon na hindi naman niya kagustuhan. Pero sa pagitan ng mapait na umpisa at dulo ng kanyang karera ay ang malaking markang inukit niya para sa kanyang prangkisa at para sa buong liga. Siya lang naman kasi ang susi sa dalawang kampyonato nila, eleven-time All-Star pa, All-Rookie First Team, at higit sa lahat, naging magpakumbaba sa kabila ng batikos na sinalo at tinanggap niya. Binago rin niya ang tingin ng N B A sa mga four at five na tumatapak sa liga. Kung dati ang nakasanayan lang ay puro brusko at pang-araraw ang trabaho ng mga sentro, pinakita ni Bosh na posibleng mag-stand out sa N B A ang isang big man na may skill set na gaya niya. Tulad ng nakikita natin ngayon sa maraming singko sa liga. Kayang gumawa ng sariling tira, magbitbit ng bola, pumasa, tumikada sa three-point area at matinik pang dumepensa. Modern big ika nga. Kaya para sa akin wala na talagang question sa Hall of Famer na status na binigay sa kanya. Pero nakakalungkot lang na dati ay konting respeto lang ang natatanggap niya. Diba?